Alam mo ba na ang top box na to, yung pinakamura at pinakasulit na mabibili mo dito sa TikTok? Unbox muna natin to para maipakita ko sa inyo kung ano ba yung mga kasama ng top box na to. Kung ikaw ay naghahanap or nagbabalak bumili ng top box, napakaswerte mo dahil nakita mo ang video na to. Ang pinaka nagustuhan ko dito ay kamukha siya ng mga alloy na top box. Pero napakagaan po nito. Napopormahan din kasi ako sa mga alloy top box. Kaya lang, medyo mabigat po talaga ito at medyo mabigat din sa bulsa yung presyo niya. Tapos, hindi pa siya pasok sa aking budget. Mabuti na lang talaga nakakita ako ng top box dito sa TikTok. Hard plastic po ito at napakaganda din ng quality. Kaya napakagaan niya at pasok na pasok din sa aking budget. Ang base plate nito ay hard plastic at ang lock niyan ay nasa loob mismo. Yung design nito sa labas ay nakalaminated na. Yung kanto naman nito ay naka-carbon. Napakaganda din po talaga ng design nito sa labas. Kung gusto mo naman ng plain nito at walang design, meron din pong available niyan. Syempre, mas mura yon kasi plain lang. Napaka-safe din ng lock nito at hindi po yan kinakalawang. Pag bumili ka ng top box na to, may kasama na po yan na backrest. Yes po, libre po yan. Syempre, kompleto din mga tornilyo niyan at ikakabit mo na lang. Ang backrest po pala na kasama nito ay naka 3M sticker. Waterproof na din po yan at malambot din sa likod. Hindi din mawawala dyan yung dalawang pair ng susi. Ito pa kasi yung nagustuhan ko dito. Kapareho siya ng mga alloy na top box na meron siyang ganito sa loob. Kaya napaka-premium po ng top box na to. Meron itong double-sided tape na ikakabit mo dyan sa loob. Tapos naka-magic tape po yan at pwede mong kalasin kung gusto mo siya labhan. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo tol na nasa loob yung kanyang lock kaya hindi po siya basta mananakaw. Sa 45 liters na top box na to ay kasyang-kasya po dito yung mga full face helmet, half face helmet at modular helmet. Kahit mga naka-spoiler pa yung helmet mo, kasya po yan dito. Ipakita ko na din sa iyo kung paano kinakabit yung backrest dito sa kanyang box. Tanggalin mo lang yung kulay puti dyan sa 3M na double-sided tape tapos idikit mo siya ng katulad nito. Sa halagang 1,899 pesos, meron ka ng top box with backrest. 1,999 naman para sa ganitong may design at may kasama na din po yan na backrest. Click mo na lang yung yellow basket sa baba nitong video para makabili ka din ng top box para sa'yo. Ito naman yung tutorial kung paano buksan at i-lock itong top box.